Ang kalabaw. Ang lalaki ng kalabaw, ano? Ganyan dito sa probinsya. Ito ang mga bukid. Kaso di makita, gawa nga ng mga da-, mga tubo yun eh. Di siya makita. Matataas na yung mga tubo. At later, mag i-, i-harvest na nila yan. Ito ang baka. Yan po. Yung baka na yon. Maganda, no? Ito yung siniguelas. Before, may bunga yan. Ngayon, wala ngayon eh. Oo. At ito ako. Kaya lang, malungkot kasi walang tao. Yan. Ako lang dito, ako lang dito ngayon. Ayan, oh. Hmm. Walang tao. Yung baka, yun. Nakaupo ako sa may, nakaupo ako sa may, sabi kasi, marami kasi ako mag, magagandang tanawin dito. Kaso nga lang, hindi ako makalakad. Hindi ako makalakad. Yan. Ito ay yung bahay. Ayan ang motor. Ayun pa, oh, doon pa. Hindi ko agad ma-, malagyan ng ano. Ayan, yung baka, oh. Okay, di ba? Ang ganda. Yan. Kaso, hindi, hindi ko makuha na agad ng, ng, ng larawan. Tingnan mo yung pusa. Meow! Mahilig, yung pusa mahilig lumapit sa akin eh. Yan, oh. Yan. Siya lang ang kasakasama ko rito. Eh, ayan si Doggy. Ayan. Ginagalis. Ayan. Shh! Alis, Doggy. Huwag na ko dilaan. Ayan. Ayan siya, oh. Ginagalis si Doggy. Ayan. Ito naman, si Muning. Yan po. Ganito lang ang buhay ko rito. Pero, kahit na mag-isa ako, masaya ako. Walang, walang stress. Wala akong iniisip na ibang, ibang tao. Yun. Walang stress. Puro hayop. Ayan. Puro hayop at Sila Emo naman, nagtatrabaho yun eh. Mamaya pa yun uuwi. Pag uwi nila, magluluto sila. <laughs> Ayan. Para po sa lahat, maraming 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 salamat po. Bye-bye! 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 Yan. Bye-bye Kalabaw! Bye-bye!